Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano magbenta sa Lazada. So ang gagawin natin ay gagamitin natin ang Laz Affiliate or Lazada Affiliate kasi mas madaling makakabenta kapag ginamit mo ito. Ngayon kung gusto mo naman maging seller sa Lazada, pwede ka rin mag-sign up for an account pero maraming documents ang kinakailangan. So sa video ito ay magfo-focus tayo sa Lazada Affiliate. So ang una mong gagawin ay mag-login ka lang sa iyong Lazada account. So i-download mo lang ang Lazada application sa Play Store or App Store. Ngayon, bubuksan mo lang ang iyong Google or iyong web browser at i-search mo lang ang Lazada Affiliate Program. Okay, so i-type mo lang ang affiliate program ng Lazada at makikita mo na dito sa search result. So i-click mo lang itong una. Okay, pagkatapos niyan, since tapos na tayo mag-login sa ating Lazada account, makikita na natin dito ang ating Lazada account. So, i-click mo lang ang iyong account at dito sa iyong channels, makikita mo ang Laz Affiliate. So, i-click mo lang iyan. Okay, so i-click mo lang ang Laz Affiliate at dito makikita mo ang steps kung paano ka kikita or paano mo gagamitin ang Laz Affiliate. So, subukan natin maghanap ng product dito na pwede natin gamitin katulad ng wipes na ito. Okay, so sa pinakababa makikita mo kung magkano ang posible mong kikitain kapag maibenta mo ang product na ito gamit ang iyong link. So, i-click mo lang ang share option sa pinakababa at dito ay hindi mo na kailangan i-copy manually ang lahat ng code. Kailangan mo lang i-click ang one step to share option na nasa pinakababa. At pwede mo na itong i-share sa iyong social media accounts or kahit sa Messenger. So, susubukan natin i-share ito sa ating Facebook account. So, i-click mo lang ang Facebook. Okay, pagkatapos nyan ay automatic na itong mag-open. At dito, antayin mo lang ng ilang segundo at makikita mo na dito ang product. Ngayon, i-paste mo lang dito ang caption. Okay, pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang post option na nasa pinakataas at magantay ka lang ng ilang segundo at makikita mo na dito ang product na galing sa Lazada na shinare mo gamit ang iyong Laz Affiliate link. Okay, so i-try muna natin maghanap ng iba pang products na pwede nating ma-share. So babalik tayo dito sa Lazada. Okay, so pwede mo rin gamitin ang search bar na nasa itaas kung may hinahanap kang specific na product na sa tingin mo ay trending ngayon at mas mabilis kang makakabenta. So gagamitin natin ang search bar sa taas at maghahanap tayo ng mirror. So makikita natin dito na kung mas mahal ang product na isi-share natin, mas malaki ang commission na pwede natin kitain. Okay, pero kailangan din natin i-consider kung ang mga followers natin ay into mga mahal na products, kung mas gusto nila yung mga mahal na products. So kung gusto mong subukan ito, itry mo lang at baka makakabenta ka at may mas malaking commission kang makukuha. So ganun pa rin, kailangan mo lang i-share itong product, piliin ang iyong social media accounts or kahit anumang platform. Pagkatapos nyan ay i-click lamang ito. So Dapat di mo rin kalimutan ang iyong caption. Okay, so automatic mo nang makakopy ang caption. Ang kailangan mo lang gawin ay i-paste na lang ito dito sa pinakataas. Pagkatapos nyan ay i-click mo lang ang post option na nasa pinakataas at i-try nating i-click ang link kung gumagana ba ito. So kung ang ating follower or Facebook friends ay interesado sa product na ito, click nila ang link, automatic na mag-redirect ito sa Lazada app at kapag binili nila ang product na ito, ay makukuha natin ang ating commission na nakita natin kanina. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave a comment below. Bye!